Hotdog at saka, saka spaghetti. A la carte pareho.
Any additional?
Hmm?
Additional pa po?
Wala na. Eh, P W D lang.
Yes po.
Hmm. Usahay ba diri akong misis may mo palit kay nakadaya na kong sugod.
Yes po.
Usahay mangutana man sila asa ko.
Ah,
<laughs>
Karon second shift man gud siya mong nako yung pag first shift siya, una na ako siya gatod tapos usa pa ko mopalit iyang food.
ah.
Mga pangutana man gud niya, sayang ba ang discount kay iya man gyud na para sa iya.
Yes, ma'am. Ah, pwede man, ma'am. Ah, lahi ang mo ano, pero need man po na mag-authorization letter po.
Ah, magpahimo ra ko niya.
Ma'am?
Magpahimo na lang ko niya.
Yes, ma'am. Pwede po.
Kay sa Chowking, kilala na pud mi, dili naman mangayo sa ako ah.
Ah, ah, okay po.
Kay kaila naman gud.
Dili man gud may gina-allow, ma'am, na wala ang tag-iya po. Pasensya kayo, ma'am.
Ah, si magpahimo na lang ko sa iya no.
Yes po. Thank you po.
Thank you. So, ayan guys, ah, kasi sa Chowking, lagi na akong bumibili, no questions at all. Kasi kilala na nila si Dady Yow since paborito talaga ni Dady Yow ang Chow Fan. So, ngayon, nagbago si Dady Yow ng routine. Nasa Jollibee na kami. Gusto niya ng hotdog, sometimes spaghetti.
one hundred na lang po. I received two hundred.
Ah.
Pero, laging naka-question yung P W D niya. Kasi pag first shift talaga si Dady Yow, six o'clock, inuuna ko na siyang ihatid sa...
one hundred sa change. Please proceed na lang po sa next window. Thank you.
Thank you!
Ingat po kayo, ma'am, again.
Inauna ko na siyang ihatid doon sa dialysis center. Pero pag second shift, like today, second shift siya, sabay talaga kami kasi ten o'clock, medyo tanghali-tanghali. So, ayan, sinabi ni <laughs> Dady Yow. Kasi minsan kasi napapahiya ako pero alam naman talaga nila na for Dady Yow yan. Minsan ang watcher kumakain din pero more on Dady Yow foods talaga.
Mm-mm.
Yan, kumakaway na sila. Receipt pa ba? Kailangan pa. Kalimutan. Okay. So, ang food ngayon ni Dady Yow guys is hotdog at saka spaghetti. And then, dadaan pa kami ng hotcake kasi sa four hours, hindi siya mag-chow pan kasi nag-breakfast kami ng marami. Nag-breakfast siya ng marami. So, yung meron din kami nadaanan na hotcake, napakasarap nun. Bibili din ako ng dalawang peraso. So, sa four hours niya, yun ang kanyang food. Thank you! Here you go. Spaghetti and hotdog.